Good morning, good morning mga Lodi. Magandang magandang umaga sa inyo lahat. Yo, so our vlog for today. Gusto mo bang maging vlogger or content creator? Aba, pag gusto mo yan, Lodi, kailangan ihanda mo na yung sarili mo. Kailangan makapal ang mukha mo. Kailangan hindi ka mahiyain sa camera. At kailangan malakas ang boses mo. Yan ang mga kategorya, mga Lodi, na dapat mong tandaan.
Hindi totoo yan.
Ngayon, kung alam mo na na ikaw ay merong ganyang, kung alam mo meron kang ganyang talento, talento talaga, eh ma, pwede ka na mag-vlog. Siyempre, ang kailangan mo lang, isang cellphone. Yun lang. At siyempre, paggawa ng content. So, gusto mo na bang... So ano, nakapag-isip-isip ka na, Lodi? Gusto mo nang maging content creator? Or gusto mo nang maging vlogger? Meron ka ng ganyang mga katangian? So, ano pang hinihintay mo? Ngayon pa lang, umpisa mo na. So, kailangan hindi ka mahiyain sa camera, ha? At kailangan malakas ang boses mo. So, pagka kumpleto ka na, eh, pang inaantay mo, kunin mo yung cellphone mo at simulan mo na. Siyempre, ngayon na. Hindi bukas, hindi sa makalawa. Ngayon na. At alam mo ba, kung gusto mo talaga maging content creator, kailangan eh, yung isipan mo, malawak. Marami kang iniisip. Para makagawa ka ng isang content. At syempre, hindi rin madali yun, Lodi. Kaya kung ikaw nag-uumpisa pa lang, o kung gusto mo pa lang mag-umpisa, o gusto mo na talaga na makahawak, na maging katulad ng ating mga malalaking content creator. For example, Whamos, o. Di ba? Yan. O, sino pa ba? O, Pio Balbuena. Hmm. Sino pa? Cong T V. O. Eh kung gusto mo maging ganyan, Lodi, aba, kailangan ngayon pa lang, umpisahan mo na. At ito ang aking mga tips. Bibigyan kita ng mga tips kung gusto mo talaga to.
Hindi totoo yan.
Ito ay disclaimer lang ha. Ito ay base lang sa aking karanasan bilang isang content creator. You know, content creator na si Lodi, oh.
Sana all.
So, yun. Kapag ka handa ka na, Lodi, siyempre mag-isip ka ng i-content mo. Kasi kailangan alam mo dapat kung anong i-content mo. Yun. Kasi, pero pwede rin siguro yung random vlogging. Pero sa nag-uumpisa, okay yun. Pero kapag gusto mo talagang mabilis na ma-monetize dito sa mundo ng social media, dito sa, ano mo bang gustong mag-vlog? Sa YouTube, Sa Facebook, Reels. O, mamili ka, Lodi. O, kung nakapili ka na, so simulan mo na, gumawa ka na. Siyempre, ang unang mong gagawin, kunin mo yung cellphone mo. Kasi yan ang yung gagamitin, yan ang tools mo para makagawa ka ng vlog. So, siyempre, ang cellphone mo, Lodi, kailangan, eh, yung may camera. Yan. Android dapat ang iyong cellphone. Siyempre, para makapag-record ka ng yung ng iyong iba vlog. So, yun. At kapag uh, ready ka na talaga, so mag-isip ka na ng iyong i-content. Ano ba talaga ang gusto mo? Ikaw ba yung gusto magluto? So, tip number one. Ano bang content ang gusto mo? Kung magaling ka magluto, magluto ka. Ma magaling ka bang magpatawa, di magpatawa ka. Magaling ka sumayaw, di sumayaw ka. O, magaling ka umarte, di umarte ka. Yan, Lodi, ang mga sample ng mga pag, ano, pagbablog. Yan ang mga content. So, gusto mo mag-travel, di mag-travel ka kung yun ang gusto mo. So, kung saan ka magaling na larangan. Kasi, kung hindi ka magaling sa isang bagay, eh, wag mo i-content yun kasi mahirapan ka. So, kailangan, Lodi, kung talagang gusto mo mag-vlog, kung gusto mo makilala talaga dito sa social media, dito sa YouTube, Facebook at Reels, kailangan ang gagawin mo yung gusto mo para hindi ka mahirapan. So, di ba? Tip number two na agad dyan, mga Lodi. So, yun. Ang tip number three, syempre, kailangan masipag ka, Lodi. Hindi yung ningas gugong ka lang. Baka mamaya, ngayon gusto mo, bukas ayaw mo na. Oh, hindi pa pwede yun. Kailangan, bago ka mag-umpisa, eh talagang alam mo sa sarili mo na gusto mo talaga mag-vlog. So, pang apat, Lodi, ito na yung final. Siyempre, pag nagba-vlog ka na, ang aim natin dyan, siyempre, yung kumita. Oh. Pero sa ngayon, dapat hindi mo muna isipin yun kasi nag-uumpisa pa nga lang. So, ang inisipin mo, kung paano ka magba-vlog. Oh. Siyempre, kaya ba ng oras mo? Oh. O kung nagtatrabaho ka. Oh. Kailangan eh, i- ano mo, gagawa mo ng paraan para makapag-vlog ka. So, hindi ganun kadali, Lodi. Akala mo, madali lang mag-vlog. Hindi ganun. Hindi madaling maging content creator. Kasi, meron niyang oras. Oh, unang-una yung oras mo. Lalo pag may trabaho ka, sabi ko nga, paulit-ulit si Lodi. Oh, kailangan, pag magbablog ka, eh, desidido ka talaga. Oh, yung huli, yung kita, sa huli na lang yon kapag okay na yung pagbablog mo. So, gusto mo pa bang mag-vlog, Lodi? Oh, ano pang inaantay mo? Eh, magdesisyon ka na. Para ngayon pa lang, alam mo na kung gusto mo mag-vlog talaga, katulad ni Lodi. Oh, baguhan lang, pero syempre, kailangan, hmm, hmm, yan ang mga kailangan mo.
Siyempre, huwag kang mahihiya kasi pag nahiya ka, eh, paano ka magko-content kung nahihiya ka? So, yun lang mga Lodi. Yan ang tips sa mga baguhan. Siyempre, yung mga datiyan na, yung may mga followers na malaki, eh, skip nyo na to kasi alam nyo na ang gagawin nyo. Pero ito, itong vlog ko na ito, para sa mga baguhan to na gustong mag-vlog o maging isang content creator. So, yun ang mga kailangan mo, Lodi, pag gusto mo mag-vlog. Yan ha. Unang-una, siyempre, huwag kang mahiyain. Malakas kang magsalita. O, alam mo yung gagawin mo, ano yung gusto mo. Alam mo yung gusto mong gawin vlog. O, yan. Yan ang mga kailangan mo, Lodi. Siyempre, cellphone, Android, maganda camera. Hindi naman yung kagandahan. Siyempre, may mumurahin naman dyan. Makakabili ka naman. Para maumpisa mo na yung vlog mo. O, so, kung ready ka na, Lodi, ano pa? Let's go! Umpisa mo na! So, yun lang mga Lodi ang ating vlog for today. Sana may natutunan kayo, yung mga baguhan, yung mga gustong mag-vlog, yung mga gustong pumasok dito sa mundo namin. Mundo namin? Hmm. Sa mundo ng social media, mga Lodi. So, kung yan ay desidido ka na, umpisa mo na agad. Huwag na bukas, huwag na sa makalawa. Ngayon na. So, yun lang mga Lodi. At yung mga baguhan, maraming salamat sa inyo, yung mga nanood. Siyempre, nandito ka, nanonood ka, dahil alam mo na matututo ka dito. So, yun ang aking payo sa'yo. Kailangan, ito ha, ito, ito ang kailangan. Kasi kung mahiyain ka, hindi ka pwede rito sa social media. Kailangan, malakas ang loob mo. So, alam mo na, Lodi, yun lang. Umpisa mo na. Babush!